Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga ka-AlDub. Ito yung pinaka-latest na mga kaganapan ngayon sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. At ito nga po ang ating pag-uusapan. Ito po yung latest post ni Alden Richards na touchdown mga ka-AlDub, na kung saan nga po nasa Q&A siya po at natapos na nga po yon mga ka-AlDub. Nagkaroon na po tayo ng update mga ka-AlDub. At syempre dito naman tayo sa Eat Bulaga. Marami tuloy kwento mga ka-AlDub. Nako, Mr. Destiny, sino nga po ba talaga ang totoo? Yung nasa Singapore o yung nasa Eat Bulaga? Gaya nga sinabi natin, magulo, di po ba? Alam niyo, sa totoo lang po, marami nagkomento na magulo na nga, may sinasabi na nga ang clone, pero bakit ganyan yung post ni Menggay? Bakit daw ganun ang update ni Menggay? Parang nakakainis na matatawa ka. Maiinis ka kasi kumbaga sumasabay din si Menggay sa panggulo, di po ba? Parang sinasabi niya, oo, may clone, di po ba? Kaya bahala kayo kung sino sa inyo yung magiging tama yung hinala, di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo <laughs> mga ka-AlDub, ngayon nag-iisip sila. Hindi nila masabi na sino nga ba talaga yung fake at sino nga po ba talaga yung totoo, di po ba? Kasi hindi rin po nila alam kung anong araw nga po ba umalis si Menggay, di po ba? Anong araw nga po ba itong nag-post? Real talk mga ka-AlDub, although sinasabi natin, Mr. Destiny may petsa naman ng Coldplay. Ang tanong nga doon mga ka-AlDub, kailan? Di po ba? Although tapos na nga po sila manood bago nila in-update. Although sinasabi natin na baka iba namang tao ang naandon at kumbaga sinakyan na lang nila. Di po ba? O talagang wala na si Maine Faulkerson sa Singapore. Ginawa niya lang yon para masabi na kumbaga naandito pa rin po siya. Marami mga katanungan. Sabi ko nga po sa inyo, hati po ang opinyon ng mga netizen. Hati po ang opinyon ng mga taong kumbaga magtatanong at magdududa. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, dun lang naman po tayo. At huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi at pahayag po ng iba. For the record lang po. Kaya nga po ako kampante lang eh. Di po ba? Basta't pag may mga post po si Menggay, si Alden, matik na yan. Di po ba? Bahala na po kayo kung sino yung paniniwalaan ninyo. Basta ang importante lang po sa akin, Makapagbigay po tayo ng update, makapagbigay po tayo ng mga kaganapan. Napakarami po kasing tanong, napakarami po kasing kumbaga question na talagang mapapaisip ka. Di po ba? Question na sino nga po ba talaga yung totoo? Di po, sabi ko nga po sa inyo, si Menggay at si Alden may kanya-kanyang pananaw yan. Pagkadating po sa, lalo na po sa Instagram o sa Twitter, may mga update po sila. Etong post na to, totoo to ha. Although matagal na to mga ka-AlDub, 2018 pa. Kaya nga po mga ka-AlDub, pagka nag-post si Maine, nag-post si Alden, matik na matik na talaga yan. Di po ba? Ito yung sinasabi ko mga ka-AlDub na hindi po nila nagigets. Sabi ko nga po sa inyo, once na mag-update si Menggay, gumaganti talaga si Alden. At pag nag-update naman po si Alden, gumaganti naman po si Maine. May mga bagay-bagay po na alam na, sabi ko nga po sa inyo, kung 2015, AlDub na po kayo, eh, madali po tayo magkakaintindihan. Madali po tayo magkakaunawaan. Hindi po ba? Wala naman po kasing pinagbago since 2015 hanggang 2024. Although sabi ko nga po sa inyo, itong 2022, 2023, 2024, wala po akong makukuhang bagong subscriber. Inuulit ko lang po kasi sinasabi nila, hindi, wala ka nang maloloko, Mr. Destiny. Wala nang magsasubscribe pa sa'yo kahit anong gawin mo. Wala nang maniniwala sa'yo dahil kasal na sila Menggay at si Congressman Arjo noong July 22, 2023. Talagang kumpleto detalye. Di po ba, bago ko to pag-usapan tong post natin. Yan yung isa sa laging sinasabi nila sa akin na kapag ako naman ang nag-react, kapag ako yung sumagot, iba yung sinasabi nila. Sabi ko nga po sa inyo, ang 2023, 2022, 2023, 2024, panahon na yan ng sarsuela. Pero kung simula po ng AlDub na andyan ka, alam mo na. Kaya nga po hindi ko na kailangan talaga ng bagong subscriber. Nandun lang ako sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. At wala po talaga tayong makukuha. At hindi naman po ako mamimilit na kumbaga mag-subscribe kayo lagi sa akin. Yung tipong, kasi kung gugustuhin ko, marami lang akong ipopost. Di po ba? Magpo-post ako kay KathDen, Sanden. Titimbangin ko kung sino mas maraming manonood. Titimbangin ko kung sino yung maraming nag-subscribe nung in-upload ko yung Sanden at yung in-upload ko yung KathDen. O, Kaya nga po natatawa ako eh pag ako nag-react. Pero binabasag ko na lang po sila. Hindi po ba? Real talk, kaya balikan natin itong 2018. Napakarami at hindi lang po ito ha. Hindi lang po ito isa, hindi lang po ito dalawa. Napakarami nito. Kaya nga po maraming sumusuporta sa akin. Karamihan po dyan mga mamis, mga titas, mga senyor. Di po ba? Totoo yan. Sabi ko nga po sa inyo, mas matalino pa nga po sila sa akin eh. Mas alam pa po nila minsan yung mga ina-update ko na sinasabi nila, tama ka Mr. Destiny, ito pa yung pinakamaganda ron. Tinutulungan pa rin po ako. Tinutulungan ako na alam nila na hindi na po magbabago. Di po ba? Kaya dun sa mga nagsasabi na wala tayong alam, wala tayong anong ganto ganyan, si Alden at si Maine, tanungin nyo na lang sila kung bakit ang AlDub hindi nawawala. Kung bakit ang AlDub hindi natatakot sa mga demademanda, pang-aasar, pangiinis. Di po ba? Kasi kung titignan nyo talaga <laughs> mga ka-AlDub, madali lang naman po eh. Di po ba? Na kumbaga patigilin ang AlDub. Madali lang naman po na sabihin wala na yung AlDub. Pero sila Menggay at si Alden po kasi nagbibigay sa amin ng update. Sila Menggay at si Alden din po kasi ang nagpo-post sa social media na talagang mapapansin nyo. Di po ba? Gaya nga ng sinabi natin, magulong magulo ngayon ang Armain at Maine Fanatics. Hindi nila alam kung ano yung gagawin nila. Sino nga po ba talaga yung nasa ibang bansa? Sino nga po ba ang nasa Eat Bulaga? Kapansin-pansin naman po ninyo na malaki talaga yung pagkakaiba ng Maine Faulkerson sa isang Maine Faulkerson. Oh. Marami naman po talaga nakakapansin pero hindi naman natin ipipilit yan eh. Dahil si Menggay inilagay na eh. Pinaisip po ng gusto ni Menggay. Bahala kayo, hindi ako maglalagay ng petsa, hindi ako maglalagay ng araw, basta ipopost ko lang to. Hayaan ko na kayo mag-isip, hayaan ko na kayo lahat-lahat, di po ba? Natatawa nga po ko eh. Hati halos karamihan nila ang opinion. Mapa-Armain, mga main fanatics, di po ba? Tapos sasabayan pa po natin na sino nga po ba ang nasa Singapore? Sino nga po ba ang nasa Eat Bulaga? Doon galit na galit na sila. Di po ba? Ano yan si Menggay? Pagpunta ng Singapore, balik sa Pilipinas agad. Di po ba? Parang napakalapit lang ha. Sabi ko nga po parang Cubao to Quezon City lang. Ganun lang kalapit. <laughs> Di po ba? Oh, baka may mag-react dyan. Nako, Mr. Destiny, Kumbaga, same din yan eh, Quezon City. Hindi naman lumayo. Well, may kanya-kanya tayong opinion at pananaw. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AldubNation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.